Afternoon mga ka-divers. Ayan. Yan, good afternoon mga divers. Oh, yan. Maganda nang tingnan yung bangka namin, no? Ayan. Uh, kunting tiis na lang po, matapos na po to. Kasi uh, sinunod namin ang ano mga divers, no, pintura. Ayan. At saka may rebete po siya na white. White at saka blue. Kasi yun ang timaan na tingnan nyo, tingnan sa ano, buhos namin pag nakadive po sila sa ilalim. Yan po lang ang ano tingnan nila. Kasi sa lahat ng bangka mga divers, ito ganito lang, ah, ito lang po ang ano iba. Kasi sa iba po ah, lahat blue or red o white lahat. Pero ito sa amin may blue, white at blue. Yan. Malapit na po silang matapos maglagay ng parka, no. Kunti na lang.
Gamay lang may bilin ng dire.
Yan.
Dire gamay lang may bilin.
Pati dito. Dito sa harap. Yan po. Kaya sinunod namin ang pintura, no. Baka bukas ah,
Litas pa na.
dito na yan. Yan. Uh, dito maliit na lang. Yun na lang yung kulang para matapos ng paglagay ng parka, no. Yan. Dito uh, sinunod din namin namin ng yung ano, pintura. Lagyan namin kaagad ng pintura, no. Yan. Kita nyo sa video, no. Yan. Hanggang dyan po. Baka bukas lagyan na naman namin to ng rebete po mga divers. Lagyan na namin ng blue. Yan po. Uh, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Um, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong po ako sa pamilya ko. Ayan. Thank you very much. Ayan, may nilagay po kami dito ng ano, masking tape po mga divers dito. Yan. At saka dito lalagyan din namin ito po, may ano po, linsa. May linsa po.
Para dito, blue, white at saka blue. Blue dito. Then dito white at dito sa ibaba blue. Nilagyan na po namin ng linsa, no? Um, nilagyan ng ano, masking tape para matuwid, uh, ma hindi po ano, hindi po pangit tingnan. Ayan, dito po may blue na po sa ano, pamaong. Ayan. Mm. Ang ganda na po tingnan sa bangka, no? Yan po. Dito po yung katig namin mga divers. Tapos na po itong napinturahan. Yan. Makinis at makintab na po siya. Yan, puting-puti na po. Ito po yung tatlo. Saka yung isa po andun po sa kabila, no? Yan. Baka bukas mga divers, no, ah, malagyan po naman namin to ng ano, kulay blue. Kulay blue na pintura katulad nito. Dito, ah, ah, doon sa pikas, doon sa kabila po, ah, gaya dit, gaya nito ang ilagay namin. Oh, para maganda po siyang tingnan yan. Yan. Ito pong isa yung katig po mga divers. Ayan. Ah, sa paglagay po ng parka mga divers, no, hindi po siya madali. Kasi ano, kailangan talagang isukat, tapos lagyan pa ng epoxy. Yan. Kailangan talagang ano, sakto lang yung paglagay po. Hindi po masyadong marami at hindi po masyadong ano. Yan.
Ah, banami. Hi, vlog.
Sa baka aka mamukaw kay kadlawon.
Yeah, shout out ako sa Eugene Vlog.
<laughs>
Kumantay kumantay klaro ani oy.
Shout out.
Shout out, shout out, shout out.
Malapit nang malapit nang hindi matapos. <laughs>
Le.
So.
Uy.
Ah.
Napupabot mga kadlawon mao na mga kamera.
Yan, kunti na lang matapos ng paglagay ng parka po mga divers, no.
Okay, nagsaba sa na nagsaba sila.
Tulad nito, mahirap talaga pag ano, maglagay ka ng ano mga divers, parka, no.
Sa cross na. Patay. Tara. Sayang na.
Pero kung matuog siya, patay ta siya.
Ano man?
Pantok niya no.
Yan po.
Ya.
Kunting tiis na lang, tapos na po sila. Pagkatapos nila dito sa ibaba, ando, doon na po sila sa itaas, no.
Ngano to? Ngano to? Ngano to?
Par.
Yan.
Natagak ano, pag liko ba makaliko siguro di.
Awa.
Magpadaw mo dito.
Mura ano to sa excited.
Na pagliko siguro kawat niya paglugar pikas niya kanang sa ang double liko man to pagbawas ko kuno. Wala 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 yung gana to nga na ra gid.
Sige, ngani na.
Mao kay liko mong dapitan.
Kita dai ka to, kita.
Shout out Eugene Vlog.
Mo tagipan.
Like, follow and share, okay?
<laughs> Good.
Mo tagipan ba? Gino. Pagtaga kay ipan mo uno. Dos. Ah, di na, di na kaya.
Yara dai kulit.
Ya. Nasa pala si Magaba.
Si Kon, si si Kon, nili na.
Kawe.
Oh.
Hmm. Sus, mata pa ko kadlaw alas dose. Nagawa ko dyan.
So, so alas dose cho. Napais ka case nagbaro.
Ayaw na dyan.
Kadlaw. Kadlaw na karon. Ay ko.
Ayaw.
Mag ka kuno bugal po nako.
Ya, dito ay.
Wala ni klaro po si Mayuka dyan ba.
Gihapakag dito luyo.
Hmm.
Ito G R.
Chat ako nimo, lubot man tab.
Gihapakag.
Ha?
Chat ako nimo kadlaw, lubot man tab.
Mo.
Saan mo?
Kuha na mo. Ato da ko. Crystal di niya mo mano. Awa.
Ay, ato ay kay kay lako na to siya dito sila karon.
Crystal?
Yung sa ngipon. Ito to gikan. Gamay lang kong hilak ka.
Ikaw ba? Ikaw ba? Kami lagi nangipon lagi.
Madagma ka.
Ngipon ba lagi tayo? Hindi, kita kag tao balim tumbag ipatid.
Dali.
Ba iba to niya?
Nakadire ka na manawag na ka nako ba? Kina ay kina sure jud ni.
May pamuda tara na.
Ha?
Data natan lamama na.
Da.
Wala makakay trabaho.
Ano? Ano naman sila? Unya ra ko motuog mo unya ra ko motuo manood ta nga.
Mga sunod sa
Tana kayo. So so tana.
Yan.
lagi sa
Ay, nanak kini. Mano na jud ni.
Chok gani chok. Na sunod adlaw mabalhin na siya chok. Tao ra ni katig dano ano.
Hmm. Ini ka labing-sais adto ni dito sa kuan.
Lag Brad.
Hmm.
Size. Boh, baw lagi kanang kuan chok.
Katig.
Matulid na nagkitok.
Tulid sa gani na.
Ha?
Mao na kinatuliran sa katig.
Sure.
Di mo na di mo na di mo na estate ang katig gud.
Okay, thank you very much.